Yan. Ang susunod nating uh, ingredients nitong one Opti Juice po natin ay tinatawag na barley grass. Yan. Ang barley grass, uh, ito po yung isa sa mga oldest crop in the world na tinatawag. So imagine, uh, base sa pag-aaral, eight thousand five hundred B C, mayroon na pong uh, barley grass. And then, uh, may pag-aaral din na ginagamit na ito ng mga Egyptians, mga Greek and Babylonians. Yan. At may pag-aaral na pampalakas ng stamina ng tinatawag na uh, gladiator noon bago sila sumabak sa laban. Ganun po katindi itong barley grass na tinatawag. Ayan. And then, uh, kung kilala po natin si uh, Maritoni Fernandez, isa po siyang uh, sikat na artista dito sa Pilipinas. Isa rin po siyang cancer survivor at meron din po siyang pinapa, uh, pinopromote na product which is ay isa rin pong barley. So ganun po yung katindi yung uh, barley grass. At good news po, meron din po itong uh, one Opti Juice po natin. Yan. So ang barley grass po ay isang detoxifier, ibig sabihin na nililinis niya yung ating bituka. Dahil kung nililinis natin yung ating panlabas na katawan, kailangan mas linisin natin yung panloob. So hindi natin abot yung ating mga bituka para malinis, makudkod yung mga nasa gilid-gilid na mga bituka natin dahil nga naiiwan doon yung mga kolesterol, mga taba-taba, kung ano yung mga kinakain natin, mga soft drinks, naiiwan po doon. Yan, kapag umihi ka, nagiging uh, kristal na yung uh, ihi mo, so naiwan po yung uh, food coloring. So kawawa po yung ating uh, uh, kidney o yung uh, atay na nagsasala po doon. So lilinisin niya po yung ating uh, inter, uh, intestine. So detoxifier po siya. And at pag nagte-take po tayo ng barley, ng one Opti, uh, nagiging regular po yung ating uh, pagdumi. Ayan. And then, uh, mataas po yung kanyang uh, amino acid at uh, minerals. Ayan. So meron din po siyang fiber na tinatawag. Ang fiber po ay to maintain healthy colon. Ayun na. And lower blood pressure and maintain uh, optical weight. So may mga kilala tayo na nagkasakit sa colon cancer. So yun po yung ating dating uh, uh, mahal na President uh, Corazon Aquino. Ayan, nag, nagka-colon cancer po sila. Ayan, meron po siyang uh, phosphorus and copper. Ano, para saan po ito? Guarantees healthy bones. Ayan. So Nakakatayo, nakakatayo po tayo dahil sa uh, at nakakatindig dahil malakas po yung ating buto. At good news po, napaka ganda at meron pong uh, barley itong uh, One Opti Juice natin. Meron din po itong iron. Para saan ba ang iron? Prevents anemia, okay? And fatigue, yan, development of uh, red blood cells. Uh, ibig sabihin, uh, hindi ka mabilis uh, mahapo. Ayan. Yan, mas marami kang magagawa pag hindi ka nahahapo sa iyong pagtatrabaho. Ayan, phytochemicals. Ang phytochemicals, ibig sabihin, uh, chemical na nakukuha sa uh, mga chemical nutrients o na makukuha sa mga halaman. Uh, phyto means, uh, kumbaga, sa mga halaman, nasa halaman. Help reduce the risk of cancer. Yan. Niacin protects the heart and cholesterol level and minimize cardiovascular, cardiovascular risk factor. Yan. Meron din po itong selenium. Yan. At para saan ba yung selenium? Uh, helps preserve skin elasticity. Ayan. At tinagurian pong the world's most nutritious uh, green superfood itong barley. Yan. Improves blood sugar disorder, insulin regulator. Yan. Prevents diabetes at high blood pressure or hypertension. So, ganun po kaganda pala itong uh, barley. Kaya sikat, sikat na sikat uh, anumang supplement na may barley. At good news po, meron na rin dito sa ating uh, One Opti Juice. Ayan. So, may, ang susunod po na health uh, ingredients po ay tinatawag na pomegranate.